Bakit daw hindi nakashare yung mga pinopost niyang text post at saka picture post doon sa kanyang story? So, siguro nga guys, naka-turn off itong settings niya na ito. So, bago kayo mag-post guys, dapat naka-turn on ito. So, kung paano, sundan nyo lang ang video na ito. So, dito sa ating Facebook account guys, kunwari na mag-post tayo ng video, pindutin natin ito. And then, photo video. So, for example, ito yung ipopost natin. And then, maglagay na kayo ng title or caption. After yun, maglagay ng caption, i-next natin. So, itong share to your story, guys, dapat naka-turn on ito. Kapag ganito naka-blue, naka-turn on. Pero pag kanya kasi, hindi siya naka-turn on. Kaya hindi siya automatic na ma-share sa stories mo. So, kung gusto mong automatic na ma-share sa stories mo, dapat naka-turn on siyang ganito. And then, always nyo lang siya para palagi kapag nag-post na kayo, automatic na siyang ma-share. And then, save. So, ganun lang guys. And then, pwede nyo na siyang i-post. Yan, makikita mo dyan, oh. Nakikita dyan, naka-turn on yung share to your story.